Naka-high protein diet ka ba para mag-muscle o magpapayat? Magaling. Pero teka muna, madalas ka bang nahihirapan dumumi? May solusyon diyan. Ang sikreto ay hindi lang sa protina, kundi sa kasangga nitong, ang fiber. Sa pagkain ng maraming karne, madalas nating nakakalimutan ang gulay, prutas, at whole grains. Dahil dito, nagkakaroon ng constipation at bumabagal ang digestion. Ang fiber, lalo na ang insoluble fiber, ay parang walis na naglilinis sa iyong bituka. Nagdaragdag ito ng volume, kaya mas madali at regular ang iyong pagdumi. Hindi lang sa pagdumi. Kapag pinagsama ang fiber at protina, mas matagal kang babahog. Ang soluble fiber ay nagpapabagal sa pagtunaw ng pagkain, kaya mas kontrolado mo ang iyong cravings. Ito ang perfect combo para sa weight management. Huwag na huwag kalimutang isama ang beans, oats, at gulay sa iyong high protein meals. At tandaan, laging uminom ng maraming tubig. Gawing balanse ang iyong plato. Kung gusto mo pa matuto ng fiber-rich recipes, ay click ang link sa description. Kumain ng tama, maging malakas.